Ano ang mas magandang gamitin para po sa poso? Tubo ba na bakal o P V C na plastic? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Poso na couple pump with ejector po ang uh, gagawin po natin ngayon. Marami pong tubero ang hindi kayang magkabit ng ejector na P V C ang maghawak ng ejector. Kaya ituturo po natin sa kanila ano para madagdagan ang kanilang kaalaman at mabigyan din idea yung mga customer para po alam nila ang uh, kanilang uh, sinasabi. Kung basta mo lang ikabit itong ejector na to sa P V C ay kung nagka-aberya ay kapag bubunutin mo na ay maiiwan po yung ejector sa ilalim. Kaya po sa mga tubero na hindi kayang magkabit na ng ganito, na gagawin natin ay siyempre sasabihin nilang hindi pwede ang P V C na pagkabitan ng uh, ejector. Mas maganda talaga kung tubo ang pagkakabitan ng ejector na to. Kaya lang po, ang tubo ay kinakalawang nga. Kaya ayaw po ng mga customer yung uh, tubo. Kaya yung uh, P V C lahat ang gusto. Kaya isang paraan po ito, itong pakikita ko sa inyo na paglalagay ng ejector na P V C ang paglalagyan. Na hindi basta-basta bibigay kung sakaling uh, bubunutin itong ejector na P V C ang nakahawak. Ang sukat po nitong paglalagyan natin ng ejector ay number two. P V C ito ah. At itong uh, pinag... Uh, lagyan natin ng ejector na P V C ay number one. Puro P V C lahat. Ito po yung may kakabit sa ejector. Nipple lang na one in one fourth na nai-reduce ng D one dahil uh, number one yung size ng uh, P V C.
Kaya po natin winilding ito para magsisilbing hams, para kung isuksok natin yung P V C ay meron siyang hams para maiklam ng maganda.
Kaya ito winildingan na natin ano, dahil kapag lagyan po lang po natin ito ng adapter na gaya ng ginagawa ng ibang tubero na nagsasabing hindi pwede, saka isuksok lang yung P V C, eh, kapag po aayusin, magkakaberya talaga. At para po may suksok yung uh, P V C, number one po ang size nito ha. Pero hindi na magkasya doon sa number one na nipple kasi nga winildingan po natin ng hams. Ay painitan po natin. Saka po natin palakihin yung butas niya, no? Kukuha muna kayo ng kahit anong pangpalalaki sa butas. Yung uh, bungad lang ng uh, P V C na pinainitan. Saka isuksok itong uh, nipple na to na number one. Kasi nga number one po yung uh, size ng uh, P V C. Yan, pilitin lang na ganyan. Saka po tatalihan ng goma. Yon po ang teknik.
Habang ganitong mainit pa, tatalian na ng goma para maiklam niya ng mabuti.
Saka po natin nilagyan ng clamp.
Bale ito, tinanggal na po natin itong tali. Ayan, saka natin uh, didoble-doble pang iklinam. Oh. Ayan, oh, may clamp na. Ayan. At meron pang hams dito, kaya talagang mahirap matanggal kung sakaling nagka-diferensya at bubunutin ito dahil ito po ang connection nito, no?
O, ganito ang assemble ng ejector. Ayun, yan. Ay, itong uh, coupling niya, ang size po nito ay one and one fourth. Saka po ito, dito lang po ikakabit. Ayan. Pagkabit lang, diretso na ito. Saka lang ikakabit na dito sa mga nipple na to na may connection dito sa P V C. O ano, para po sa mga nagtatanong kung uh, paano daw mag-install, uh, paano daw ikabit ang ejector. Ayan na po. O, fast forward lang po natin ano, yung mga importante lang ang uh, mga dapat natin ipakita para po hindi masyadong habang ating video na to. Bale, tapos na po natin napagpitan ito. Pasok na po natin. Ito palang P V C na D one na to. Huwag na huwag kayong magko-connect dito ng uh, three meters o six meters, yung diretso po hanggang sa pagkabitan niya doon sa adapter well. Dahil kapag po uh, dinugtungan ito, maglalagay po ng coupling plane. Huwag na huwag po kayong maglalagay ng coupling plane na pagdugtong sa P V C. Dahil po doon po mag-aaberya kung sakaling naglock yung ejector sa ilalim at bubunutin ninyo, doon po mabibigay po doon sa coupling na pinagdugtungan ng mga P V C. Kaya yung P V C na walang putol at saka ito dito sa taas niya ay tre-threaderan lang po natin ng threader na D one para po may connection natin doon sa adapter well. Yung adapter po nito ay one and one fourth din ang size, kaya kinakailangan po ang ilalagay natin dito ay reducer na one and one fourth at saka D one. Hindi po basta lang po i-thread ito ah, kasi po alanganin po. Meron po tayong gagawin dito para po mag-lock ng husto itong ilalagay nating reducer dito na makahawak dito sa P V C na number one ng size. Kapag nailagay na po itong reducer na to, kapag na-thread na, no, ito ang gagawin. Oh, papainitan lamang po na naman. Oh, yan. Oh, tignan nyo na lamang po, ano, ganito po ang uh, mga paraan. Oh, yan. Pag napainitan na po na ganito, tignan nyo na lamang po kung ano po ang gagawin natin, ano. Oh, ganito lang po ang uh, isang uh, paraan dito. Bahala na kayo kung ano po ang diskarte nyo dito. Ang uh, pinupunto lang naman po dito ay kapag uh, uminit na at uh, lumambot na itong P V C, eh, kinaganon, kinukurba para hindi basta-basta matanggal kung sakaling bubunutin ito kasi nga naglalak po yung ejector. Talagang medyo matrabaho lang talaga kapag uh, P V C ang uh, paglalagyan ng ejector. Mayroon pa nga nalalamang ganitong uh, ginagawa na. Hindi kagagaya ng tubo kapag ikinabit na, o, ikabit mo lang, ikabit lang sa adapter, o tapos na. Hindi gaya nito kung ano-ano pang pinaggagawa natin dito. Kaya nasasabi ng mga hindi nakakaalam dito na hindi abay kung hindi mo kaya, kaya ng iba.
Hindi daw pwede ang P V C.
Ganun lamang po yon. At bale, ito na po yung adapter well. Dito po ikakabit. Ito po yung last dito sa taas. Paigpitan lamang po ng uh, mabuti ito. Ayan, paspuran lang po natin.
Bali, ganito na po ang uh, postura. Yan, oh. Bali, ang pinupunto lamang po natin dito, ang gusto ko lang po ipakita ay kung paano magkabit ng ejector na P V C ang gagamitin, dahil maraming nagsasabi na hindi daw pwede ang P V C gaya ng mga nagko-comment sa mga unang mga tutorial nating mga video. Kaya ito, pinakita na po natin.
Sa
Kulangan sa mga tutorial natin dito ay pakitignan nyo lamang po yung unang uh, binag natin dito. Ayan, testingin na po natin ito. Ayan, oh, nasukat po kasi nasa una may pakikuan po ito.
Ito.
Ayan. At saka ang susunod natin i-upload ay kung paano natin ikinabit o paano mag-set up ng automatic switch off at on. At kung bakit, anong problema, kung bakit nagugupi yung mga pressure tank. Ayan. At kung meron kayong mga katanungan, comment nyo lang dyan sa comment section at babasahin po natin yan at gagawan po natin ng videos para po maintindihan ninyong husto.